Naranasan mo na bang sumunod sa sarili mong desisyon? Pero sa huli ay hindi ito naging maganda ang resulta? Bakit kaya minsan may mga ibang hirap magtiwala sa kapwa, lalo na sa Diyos? Ano ang ibig sabihin ng magtiwala sa Panginoon ng buong puso? Sa Kawikaan, Kapitulo 3, versikulo 5 hanggang 6, magtiwala ka ng buong puso sa Panginoon at huwag kang manalig sa iyong sariling pag-uunawa. Kilalanin mo siya sa lahat ng iyong mga lakad at itutuwid niya ang iyong mga landas. Ano ang ibig sabihin ng tunay na pagtitiwala sa Diyos? Ang ibig sabihin nito, isusuko natin ang ating mga plano, desisyon at pag-aalinlangan sa Kanya. Hindi lang tayo nakasandal sa sariling pag-uunawa, kundi kinikilala natin siya sa bawat hakbang. Kapag ginawa natin ito, siya ang gagabay sa atin patungo sa tamang daan.